Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ito ay maganda mga kasawi at tungkol ito sa ating mga kalalakihan na ano ang tatlong dapat gawin na hakbang ng isang lalaki kapag ka manliligaw pa lang sa isang babae. Ibigyan natin ng topic mga kasawi. Una na dapat gawin ay kilalanin mo ng mabuti. Alam nyo ba sa mga kalalakihan, kailangan ito yung dapat nyong gawin kapag ka kayo ay manliligaw pa lang sa isang babae. Mas maganda na kilalanin nyo kung ano yung background ng isang babae, kung ano yung pamilya niya. Kasi alam nyo ba, napaka-importante na alamin niyo ang buong background niya. Kasi 'di ba, baka mamaya ay magkaroon pa ng complicated na relasyon. For example mga kasawi, hindi nyo inalam ang background ng isang babae, tapos eto pala ay meron ng asawa. Tapos ngayon ay na-inlove ka sa iyong nililigawan. So, ang ending kapag ka nagkaroon kayo ng relasyon, ay ikaw ay magiging kabit kasi hindi mo inalam kung talagang ano ba ang status ng isang babae. Kung single ba ito, wala ba itong jowa, or wala itong sabit. Kaya kailangan mas mabuting kilalanin niyo muna ang isang babae. Ayan yung ating una na hakbang. Pangalawa mga kasawi is alamin mo ang kanyang kahinaan. For example mga kasawi, kung ang kahinaan ng isang babae ay tungkol sa kanyang pamilya, ayan, kung paano siya magpahalaga sa kanyang pamilya, doon ka pumasok. Ayan mga kasawi, alam niyo ba kung bakit? Kasi kapag once na nalaman niyo ang kahinaan ng isang babae, ay madali mo siyang makomfort mga kasawi. Kasi syempre, sino ba naman ang mga kababaihan kapag ka nahuli mo yung kanyang kahinaan, tapos dito ka nagsusupport, dito ka nagiging komportable sa kanya at higit sa lahat, sinusuportahan mo siya saan siya mahina. So, mas madali mo siyang mapapasagot mga kasawi kapag ka ganito kasi nakuha mo ang loob ng isang babae kapag ka nahuli mo ang kanyang kahinaan. So, ayan yung ating pangalawa na dapat hakbang. Pangatlo mga kasawi is handang maghintay. Ayan, sa mga kalalakihan na lagi niyong tatandaan. Hindi porket sinabi sa inyo ng isang babae na wala na siyang panahon, pero kailangan ang gawin ninyo ay handa kayong maghintay sa isang babae. Kasi nga, minsan kasi may mga priority yung mga kababaihan. Kumbaga, inuuna yung pamilya, una nilang tumulong. Kaya minsan is wala na silang panahon para sa pakikipag love life. Pero kapag once na may isang lalaki na handang maghintay sa kanila at pinapakita talaga kung gaano kaseryoso ang isang lalaki na handang maghintay kahit taon pa yan, so ibig sabihin talagang tunay ang kanyang pagmamahal sa isang babae. Siyempre, ang isang babae ay talagang mapapauo mo kapag ka nakita ka na ganito yung iyong ginawa na hakbang sa isang babae. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga boys, kung kayo ay manligaw sa isang babae, lagi niyong tatandaan yung isa, pangalawa, tatlo nating sinabi kanina. Kasi napaka-importante na malaman natin sa isang babae ito, yung buong detalye para sa kanila. Para kapag once na nagkaroon kayo ng relasyon, hindi kayo maluloko at higit sa lahat, hindi kayo mabulaga na baka ikaw ay isa ka ng kabit kapag ka once na hindi mo inalam ang mga details ng iyong nililigawan. Napaka-importante sa ating mga kalalakihan na dapat alamin natin ito. Siyempre, kapag once na kayo ay pumasok sa isang relasyon, ay paninindigan nyo na ito at talagang mahalin nyo ng todo ang inyong mga karelasyon, mga kasawi. So, yan lang po, mga kasawi, ipapakita ninyo sa inyong mga jowa kapag ka kayo na, ibig sabihin, seryosohin nyo na. Huwag nyo nang papakawalan pa kasi baka mamaya ay laro-laro lang ito, huwag nyo na pong gagawin. Huwag nyo na pong itutuloy kung gano'n lang po yung pakay ninyo sa isang babae. So yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.